Naghilamos naman ako ng ating 99 Skincare na Snail White Soap. So, 99 pesos lang to guys. Tignan nyo kung gaano siya kaputi sa mukha ha. Kita niyo ba yan? May sabon ba kayong ganyan ang pagputi? Hmm? Grabe, di ba? So, ayan. Every time na naghihilamos ako, gamit ang 99 Skincare Snail White Soap, pakiramdam ko paputi ako ng paputi. Kayo rin ba? Grabe, sobrang lakas ng sabon natin na yan ngayon, ha. 150 grams lang kasi siya. Tapos, ano na siya, guys, 99 pesos lang. So, tingnan nyo, tanggal talaga yung mga dumi. Diba? Tsaka mga makeup. Every time pahilamos ako, paputi ng paputi. And pagkatapos, pag natuyo na yung aking face, para ako nakapulbo. Ganun, parang super smooth. Ayan, oh, super smooth niya talaga. And pwede ito sa mga bagets, buntis at lactating, guys. 99 pesos lang. Meron ka ng 150 grams na sabon na FDA approved. Napakatagal matunaw. So, ito yung Rosmar Kagaya Ko Soap. Ito naman yung 99 Skincare. Lagi kong ginagamit yan, pero hindi talaga siya nauubos. So, napakatigas. So, kayo na lang ang mag-try kung hindi ako nagsasabi ng totoo kung mabilis ba yun matunaw. Kasi grabe, sobrang tagal niya talagang matunaw. And ayan, ito yung ginagamit pala natin na tinted sunscreen or Mala Foundation nating tinted sunscreen na 99 pesos lang. Ayan, Mala Foundation ng coverage. And lotion natin. Ayan guys, 99 pesos lang din to. Intense whitening na. At isang lagay mo pa lang guys, meron ka ng instant whitening effect. Ayan. Ang bango pa, amoy melon ha. Oh. Tingnan nyo, mas maputi to kumpara sa, ayan, nabasa kasi yung tubig eh. Mas maputi to kaysa dun sa hindi nalagyan, diba? May instant whitening talaga siya and bagay siya for face and body na. So, check out nyo na agad to. And eto. So, isalagay ko na sa caption kung paano siya ma-search. Pwede yan sa mga bagets, buntis at lactating, FDA approved for face and body.